Hello guys, good morning. Welcome to my vlog. My YouTube channel is Madam Inday TV. Ngayon po, nandito tayo sa Moa! Yay! Sa haba ng panahon, nakapunta rin tayo ng Moa. O, diba? Sumaglit. Sumaglit ng uwi, sumaglit ng Moa. Diba? Kahit paano nag-enjoy sandali yung mata sa Moa. O, diba? Napanood ko lang siya dati sa YouTube. Ngayon, napuntahan na. Oh, samahan niyo ako guys. Samahan niyo kami guys. Tingnan natin kung ano meron doon sa may seaside. Diba? Ang haba ng biyahe dyan. Papunta pala dyan. Malayo yung pinanggalingan ko eh. Diba? Picture tayo doon mamaya. Kaya lang parang ano, against the light siya. Madilim na naman yan sigurado. So, dito na nga tayo guys. Papunta na tayo doon sa may seaside. Tingnan natin kung ano mga meron doon. Di ba? Maganda naman ang decor nila dito. Hindi na masyadong, hindi naman boring, okay lang. Basta may liwanag, hindi madilim. <laughs> Nagpunta pala ako dyan guys, no ano, bago mag New Year. Binisita ko lang ang Moa nila. Kung okay naman ba. Okay naman. Kaya lang pag nagpunta ka dyan, that madami kang pera. <laughs> Para madami kang mabili. Ganon. O, di ba? Ganyan. Ganito na nga. Di ba guys? O, ang ganda ng decor nila. Tingnan niyo. Paskong Pasko talaga.
Oh. Mabenta na naman ng mga ano dito. Isipagtinda. May pakanta-kanta pa ako dyan kaso hinaan ko yung volume. Parang tutubing nagkanta. <laughs> Magalaw yung camera ko, walang stabilizer eh. Medyo pasmado pa yung kamay. Diba? Kung nababasa niyo yan, kantahin niya. Daming may jowa-jowa. Abay, may kasama din ako dyan. Jowa-jowa. Hindi lang kayo may kasama. Hoy, may kasama din ako. <laughs> Diba? Kuha na tayo ng seaside. Sabi ng babae doon, hi, hello to my vlog. Ganun-ganon siya. Meron dyan na kaya nagpicture. Naka-shades. Diyan ba yun o nalagpasan na namin? Thank you, thank you. Ang mabait ninyo.
A few moments later.
Dito na kami sa may seaside. O, di ba? Laki ng Christmas tree. Ang dami ng mga kung anik-anik na pwede mong laruin. Pagalingan lang dyan. Kung magaling ka, makakakuha ka niyang mga nakasabit niyan sa gilid. Ang daming tao, puro tingin. Kaya alam nilang hindi sila makaka-target. <laughs> Tingin-tingin lang. Hindi makaka-target eh. Sasayang yung pera mo dyan. Yung bola nila magaan. Kapag ibinato mo, lumilipad sa kabilang side. O, diba? Hindi mo naman matatamaan yung target. Dito kami sa loob ng mall. Makipag-chismis tayo kung meron dito. Pupunta tayo doon ngayon sa ano, sa pangalang, ano mo yan? Yung inukit nilang MOA doon sa gilid. Picture-picture tayo. Wala akong picture dyan eh. Yung background na yan eh. I'm in the stars tonight. Ganon. Walang picture dyan. Tingnan natin kung maganda doon sa may pangalang MOA. Doon sa gilid. Makapag-picture. Tingnan natin mamaya.
Tan taran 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 tan taran. Ayan. O, di ba? Maganda. O, doon na mag-picture tayo doon. Dali, bilisan natin. Habang wala pa tao. Kanina kasi ang dami dyan eh. Konti-konti na lang ngayon. Kaso against the light kasi siya eh. Pag nag-picture ka, hindi maliwanag. So, ito na nga guys. Dito na tayo sa Ferris wheel. Naku, takot pa naman ako dyan. Diba? Nakapila na tayo dito sa ticket-ticket, ticket bot. Ang taas. Mura lang naman guys. Ewan ko lang ngayon kung meron pa yan. Subukan nyo. Nakatakot yan. Nakatakot. <laughs> Hindi pala. Hindi ko pa alam eh. First time ko sasakay sa ganyang kataas. Na ano. Titingnan natin kung anong pakiramdam ng nandun sa taas. Nanginginig ba or what? Haba pa naman ng pila. Merong special dyan. Merong ano. Ordinary. Yung ordinary, ang floor nyo hindi salamin. Para hindi ano, transparent. Kapag yung special, transparent yung apakan para kita yung baba. Nang hindi ka dumudungaw sa bintana, doon ka lang titingin sa may apakan mo. Kikita mo na yung ano. Kikita mo na yung baba. Sa baba. Pag nasa taas ka na. Ang dami-dami kasi tao eh. Pila-pila. Makasakay nami. May kasama kami bata dyan. Pamangkin ni Jowa. Ni Jowa. <laughs> Pamangkin ni Milab. Hindi sila takot. Tingnan natin mamaya. Naku, baka magsigaw ako dyan.
So, ito na nga guys. Nandito na tayo sa Ferris wheel. Umaakyat na siya. Umaakyat, umaandar na siya pataas. Tingnan nyo naman sa baba, oh. Ang ganda, diba? Ang ganda ng view. Kaya lang, nakakatakot. Nginig ang aking paa dyan. Diba? Kita mo lahat pag sa taas ka. Nakakatakot kahit malalaki pa yung ano, yung bakal na kinakabitan. Nakakatakot talaga. Diba? Ang liliit nila sa baba, parang mga langgam lang. Kita mo lahat, lahat dyan. Hindi ko lang na-videohan yung may dagat kasi ayoko gumalaw. Natatakot talaga ako. Tapos ang ingay pa nung dalawa kong kasama. Tinatakot nila ako. Porkit natatakot ako. Nakakatakot naman talaga kasi hindi ako nagalaw dyan eh. Yung kamay ko lang siya camera ang gumagalaw. Para makakuha ng mga ano na yan. Yung isa naman nagla-live. Okay. Pinapakita yung ano, tas papakita pa ako na natatakot ng akesh. Diba? Ang ganda sa baba. Habang dandang tumataas yung ano, nasasakyan. Ay, Ginoo. Oh, diba? Ayun yung dagat. Madilim. Hindi ko masyado makuhaan kay malayo ako, hindi ako makagalaw. Dito lang ako sa kabilang side. Takot kasi ako eh. O, diba? Ayun yung ano, daan. Yung ano, papunta doon sa mall. Ayan, nasa tuktok na kami. Nasa tuktok na yan, guys. Naku, guys. Yung mga hindi takot sa mataas, pwede kayo dyan. Meron nga doon sa kabila eh, natayo pa. Ako ayaw ko gumalaw. Di ko nga pinapagalaw yung kasama ko kasi feeling ko, naku, gagalaw yung ano, titimbuang yung one, yung square na nasasakyan. Doon sa kabila, oh, naggalaw-galaw pa. Diba? Tapos ang galaw. Diba? Ang ganda. Ang ganda pag sa taas ka, kaso nga nakakatakot. Kikita mo lahat. Walang makuhaan ng malinaw kay. Natatakot ako eh. Hindi ko masyado makagalaw. Kung lang inabot ng ano, ng camera, yun na yun.
Dahan-dahan pa naman yung galaw ng kwan. Kaya tuloy parang ang tagal. Diba? Ang ganda sana niya, tanaw mo lahat ng mga ano, ng mga nag-iilaw-ilawan. Ang dami-dami. Kaso talagang nakatakot siya. Pag hindi ka sanay sa mataas, natatakot ka. First time ko sumakay dyan. <laughs> Napasakay din ako, no? May kasama nga lang. Dapat sumakay siya ng ano, ako lang naku po. Huwag na, uy. Kaya na lang. Kaya nakakatakot. O, diba? Sa tuktok kami niyan. O, kita mo yung ano, yung nilalagyan ng umiikot. Ambot sa langaw talaga. Nagkataas, oh. Dito namin sa kabilang side niyan, pababa. Ay. Sa kabilang side na. Ayun yung kwan. Ayun yung dagat. Madilim mo lang nangingisda. Teka. Lapit na sa baba. Nabawasan na yung nervyos ko dyan eh, kasi mababa na ulit kami. Kanina ang taas. Nervyos, nervyos kasi. Oh, kabilang side na yan. Kabilang side. Pababa.
<laughs> Ano? Dito.
Rainbow Boys.
Anong naaamoy mo? Wow. Zara. The expensive clothes.
Baba na tayo.
Saan? Doon tayo, doon, doon.
Baba yan eh.
Magpicture muna tayo dito.
Oo.
Nasaan yung supermarket dito?
Ang laki. Ang laki pa naman nito. Saan hanapin yung ano?
Madali lang yan. Saan? Ay, no, supermarket tayo dyan.
Nandiyan na yung carousel, oh.
Saan?
Yung carousel, nandiyan na.
Ito, tanong ko. Ano yung hinahanap natin?
Supermarket.
Ah, diyan kayo.
Kikita pa rin yung bus.
Eh, malamang, stop ng bus to.